Hello mga ka-tune in! Grabe, ang bilis talaga ng panahon. Summer na, ano? Bagamat sa Pilipinas, wala naman talagang summer, ano? Eh, tinatawag na rin nating summer. Kaya pagtingin ko sa Facebook ngayon, nakaw, ano yung bakasyon na yung nakikita ko, mga gumagala kung saan-saan. Yan ang mga ipinopost, ano? Mula po nung mag-pandemic, isa yan sa mga nami-miss natin, yung travel sa iba't ibang parte ng Pilipinas, lalo na sa ibang bansa. Eh paano kung sabihin ko sa inyo na may trabaho, na may kasamang libreng gala?
Wow!
Ah, totoo ba? I'm sure mapapa-hashtag sana all ka na rin. No? Pero di ako nagbibiro. Ganyan talaga ang buhay ng makakausap natin ngayon. Mahigit 30 bansa na ang napuntahan niya. Eh, saan ba yan matatagpuan? Eka, yung ganyang klase ng trabaho. Oh. Baka pwede mag-apply. <laughs> Tara, samahan niyo ako. Kilalanin natin ang ating jet setter. Marami sa atin ang naghahangad na malibot ang buong mundo. At kung may paraan, beke naman, pwedeng libre. Ganyan ang buhay ng 32 anyos na si Stephanie Tumampos, living the dream.
Currently, nasa Munich, Germany ako nakatira. Pero for the last few years, tumitira ako every year kahit saang parte ng Europe kasi parte siya ng aking trabaho.
Mahigit 30 bansa na ang napuntahan niya. Kabilang narito yung Amerika, United Kingdom, Spain, Canada, Austria, Italia, Pransya, at marami pang iba. At ang isang napuntahan niya lang naman o mga K-drama fans, huwag kayong masyadong maiinggit ha. Ang pinagsyutingan lang naman ng K-drama blockbuster na Crash Landing on You o CLOY doon sa Switzerland.
Nakita namin na nag 50% off yung mga hotel kasi ang mahal ng Switzerland, no? So sabi ko, oh, good timing, punta na tayo ng isang whole weekend. Tapos puntahan natin lahat ng mga shooting sites ng Crash Landing on You. Tapos gayahin natin. <laughs> Kaya ginaya namin yon. Sobrang fun kasi halos lahat naman pinuntahan namin. Tapos parang, ito pala yun yung pinuntahan nila. So kami naman, hanggat maaari, mag-picture ng mag-picture. Kasi maganda naman na parang resibo siya na nag-travel kami doon.
O siya, Stephanie, i-share mo na sa amin, ano ba trabaho mo?
Ako ay isang siyentipiko, isang scientist, at ngayon ay nag-aaral ng aking doctoral studies dito sa Munich, Germany, sa Technical University of Munich. So, nasa Chair of Remote Sensing Technology. So, ibig sabihin niyan, nag-aaral po ako ng environment sa pamamagitan ng Earth observation. Ano po ba yung Earth observation? Ito po ay pagkuha ng mga imahe ng datos galing sa gamit ang mga satellite, yung mga nilo-launch ng Earth papunta sa space para i-track o kumuha ng datos sa ating mundo. Nakakapag-travel ako dahil sa aking pag-aaral. Unang travel ko sa Singapore ay isang conference, scientific conference siya ng aking ginagawang research.
So, dito po tayo sa A Day in the Life of me, Stephanie Tubampo. Sa likod ng museum na to, ito yung aking university, Technical University of Munich. Ayan, dyan ako everyday nagtatrabaho. Papasok na tayo sa aking opisina. Ayan, maraming computers. Tapos, ako lang actually yung tao ngayong araw. And then, ayan, makikita niyo yung <laughs> maraming Coke cans kasi mahilig ako sa Coke pero nililimit ko na lang yung aking Coke intake once per week lang. Ayan, nagsisimula na ako ng aking araw. Tatrabaho, nagbabasa ako usually ng mga journals, scientific journals, at parang nag-iisip na rin kung paano gawin yung research ko.
2 taon nang naninirahan dito sa Europa si Stephanie mula nang makatanggap ng scholarship para tapusin ang ikalawang master's degree.
Simula noon, dito na rin ako nagta-travel around Europe, around many countries. Kasi sa Europe kasi pag nandito ka, yung visa mo bilang Pilipino, may pagkakataon kang umikot-ikot sa kahit anong country dito sa Europa.
Sa tulong ng kanyang dating boss, pinapadala si Stephanie para umattend ng iba't ibang science conference abroad. Bukod pa doon, matyaga din siyang nag-a-apply sa iba't ibang workshops.
Timing lang siya na may funding dati yung isang project na funded by European Union na tinatawag na Universe Awareness. So yun yung parang paano gumawa ng mga lessons para sa mga bata on how they could learn astronomy on the grassroots approach. Dahil doon, nag-apply ako kasi training din siya kung paano mapaganda namin yung aming programa dito, doon sa Pilipinas dati. Tapos, nakuha naman ako.
Tubong Bohol si Stephanie.
Unang napukaw ang interes niya sa siyensya nang mag-aral siya sa Tagbilaran Science High School. Nasundan pa to nang mag-aral siya ng Applied Physics sa UP Los Baños sa Laguna.
Dahil sobrang ganda ng environment ng Bohol, nung pumunta ako ng Manila para mag-college sa UP Los Baños, syempre na-expose na rin sa Manila. Ibang-iba yung environment doon sa Bohol. Tapos nung nakita ko pa yung Manila, parang bakit iba yung environment sa Manila kaysa simoy ng hangin sa Bohol? After nun, nag-master's degree naman din ako ng environmental engineering sa UP Diliman naman. So, doon na talaga na nagkaroon ng scientific background. No? Tsaka sa isip ko kasi pag nag-aral ako, ito yung susi ng kinabukasan mo. Pero para sa akin, ito talaga yung naging susi kung nasaan ako ngayon.
Dahil sa interes niya sa siyensya, kung saan-saan trabaho rin siya napunta. Naging teacher, photographer at award-winning science journalist din si Stephanie.
Tinuloy ko yung pagiging photographer and science writer. And to be honest, basta magaling ka, hindi naman magaling, ano bang tawag dito? Madiskarte ka. Magkakaroon ka ng mga kliyente. Tapos yung mga kasama ko rin sa work, lalo na sa photography, maraming nagre-refer-refer din na, uy, may racket dito. So, kumikita ako doon. Tapos sa science writing naman, alam natin na medyo hindi ganun kalaki yung sweldo sa journalism industry. Pero maraming pwedeng gawin para kumita. Tapos, satisfying kasi yung job na yun kasi nakikita mo yung published articles mo.
Matinding pagpupursige at sakripisyo ang naging puhunan ni Stephanie para marating ang kalagayan niya ngayon.
Second family ako. So, parang yung parang hopes lang na magkaroon ng successful life was really low sa expectation ng mata ng mga tao. So, yun pa lang, malaki na siyang parang confidence downer. Nilaban ko talaga sa sarili ko na hindi magde-define yung situation ko now on my future. So, nag-aral talaga ako pinursige ko talaga na alam ko ito yung paraan na magiging okay ako sa buhay.
Ilang taon ding nakaranas si Stephanie ng maraming rejections hanggang dumating ang taong 2019 nang tuluyang magbukas na ang oportunidad na matagal na niyang hinihintay.
Minsan iniisip ko sa paggabi, no, na paano ako nakaabot dito? Yung university ko ngayon, top 50 in the world. Tapos yung university naman na Imperial College London, top 10 in the world. Kung isipin ko yung ako 10 years ago, hindi ko maisip kung paano ko nakarating. It took a lot of time. Maraming challenges, maraming mga, lalo na sa family, no, na laging sinasabi na Anong kinikita mo? Wala ka naman atang kinikita. Well, actually, at least hindi, may kinikita ko, hindi ako nanghihingi sa parents ko. Sustainable ako, self-sustainable ako. Lahat ng travels ko, funded or either kaya ko siyang kaya kong tustusan.
Marami ang na-inspire sa kwento ng tagumpay ni Stephanie, kabilang na dito ang kanyang mismong mga kapatid.
Tinanong ko yung mga kapatid ko kung nape-pressure ba sila. Tapos sinabi nila, hindi nga sila nape-pressure, na-inspire sila on my end. Kasi, on their perspective. Kasi sa mommy at daddy, sa mama at papa ko, medyo pinipressure sila. Pero lagi kong mini-make sure sa kanila na I don't pressure you to achieve so much like me. Ang sa akin lang is maging okay kayo sa buhay niyo, na hindi kayo napariwara, ganon. Kaya ako ginagawa yung lahat na maging successful ako. Kasi para makita niyo na, oy, si ate naging successful. Dapat ako din, maging okay din sa life.
Malayo man ang narating ni Stephanie, ang tanging pangarap niya ay bumalik sa kanyang pinanggalingan para ibahagi ang kaalaman at bigyang inspirasyon ang ating mga kababayan.
Isa kasi sa mga gusto ko ding mangyari if ever makakuha ko ng doctorate at after nun magkaroon man ng funding is paano makapagturo ng science sa mga bata sa mga probinsya. Kasi aminin natin na yung resources sa syudad kumpara natin sa probinsya, medyo hindi naman sa ano, pero kapos yung parang pagtuturo. At minsan, gusto ko kasing, minsan naisip ko na paano kung may isang bata sa probinsya na mabigyan lang ng pagkakataong makapag-aral, ma-inspire man lang na magpunta sa sciences. Pero kulang lang sa inspirasyon kasi mahirap, tingin, hindi kaya. Pero gusto kong mabigyan sila ng idea na kaya mong mag-aral kahit mahirap ka. At may pera na may funding, may scholarship lagi. Ang DOST nagbibigay ng scholarship sa mga college students. So, may pera, may pera, basta nag-aral ng mabuti.
Ka-tune in, Stephanie. Konting tips naman dyan para sa mga gustong sumunod sa yapak mo.
Kapag may gusto kang i-pursue, hindi lang sa sciences, kung gusto mong mag-journalism, tapos sinasabi nila walang pera dyan, para sa akin, kung gusto mo talaga, makakahanap ka ng paraan na magkapera at ma-pursue mo yung dream mo. Kasi sa panahon ngayon, iba kasi yung panahon dati. Iba din yung panahon ngayon. Nagbabago ang panahon. At ngayong panahon, maraming mga opportunities. Kung ano ako ngayon, may scholarship ako ngayon. So, paano pa ikaw? Paano pa kaya ikaw sa susunod na taon? Huwag lang magmadali. Hindi naman race ang buhay eh. Sabi nga nila, life is not a race, it's a marathon.
Kagaling ano. Minsan talaga kapag ka nagpupursige tayo sa mga bagay na passionate tayo, kung saan-saan tayo lupalop dinadala nito. May maaaring sa iba, sasabihin nila, walang pera dyan. O nilalagyan ng lang sa dulo ang iyong interes. Pwede na sabihin ang gusto nilang sabihin. Basta ang mahalaga, masaya kayo sa inyong mga ginagawa. Maraming salamat ulit kay Ka-Tune In na Stephanie. Ha? Ikaw, Ka-Tune In, na-inspire ka ba sa kwento niyang natin today? Baka meron kang mai-share na mga magagandang kwentong ganyan. O comment mo lang dun sa ating comment section o kaya mag-email ka sa ating email address tuneinkatunying@gmail.com. O paano? Bye! Happy weekend! Woo!